Hello guys, ito pala yung finishing na talaga. Ayan, may canopy na rin. Tapos na rin yung canopy. Bago yung sa kisame sa labas. Meron na rin kisame sa labas. Ayan sa taas. Bali, apat ang nailaw yan. Dulo-dulo lang. Tapos ito pala yung hallway niya, no? Hindi pa tapos yung grill. Yung bintana. Ayan. Soon, matatapos rin. Habang dito pa tayo sa Korea, ayun, ay papagawa tayo ng bahay. Para pag-uwi natin, may matitiran tayo. Ayan. Bali, isang kwarto lang to sa taas, guys. Tapos, may CR. Kwarto CR lang, yun. Ayan. Patapos na rin yung